Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng babala si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa mga overseas Filipino workers na nagpaplanong sumali sa remittance boycott bilang pagsuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iba't ibang grupo ng O F W sa buong mundo ang nag-organisa ng isang linggong remittance boycott bilang protesta laban sa kasalukuyang administrasyon. Layunin nitong ipakita ang kanilang suporta kay dating Pangulong Duterte na nahaharap sa pre-trial proceedings sa International Criminal Court. Sa isang Facebook post, ipinaalala ni Enrile ang mga benepisyong natatanggap ng mga O F W mula sa gobyerno, tulad ng tax exemptions at iba pang pribilehiyo, na maaaring mawala kung may magiging tugon ang Kongreso. For every action, there is always a possible counteraction. If such advice is followed by some O F Ws, what will happen should Congress, for instance, retaliate and cancel, or also suspend the tax privileges of the O F Ws that follow the advice? Binigyang diin din ni Enrile na kabilang sa mga benepisyong tinatamasa ng mga O F W ang pagiging income tax-free, exemption sa travel tax at airport fees, at documentary stamp tax exemption sa kanilang remittances. Congress granted these privileges to them by laws enacted by it. I earnestly suggest to our O F Ws to study carefully that advice to them before they get burned by it. Samantala, nanawagan ang Malacanang sa mga O F W na huwag ituloy ang boycott dahil hindi lang gobyerno ang maaapektuhan, kundi pati na rin ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas.
Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, pa- mga pamilya. So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
Sa isang bansang umaasa sa remittances, dapat bang gamitin ito bilang sandata ng protesta, kahit na may posibilidad na ito'y makapinsala sa sariling pamilya?